Paano mo masasabing ang interaction ay maharot na at hindi na just friendly?
Oh. Paano mo raw masasabi?
Maharot na? Yung interaction yung, yung oh, iba.
Kunyari, may boyfriend ka, may kachikang iba, na hindi siya, hindi na siya friendly, chikahan lang.
Yung pagchichika.
May harot to,
May something.
May meaning na.
May
naghaharot na.
Mm, may something na.
something.
Oo.
Kailan mo malalaman, Johnny?
Johnny, gusto mo lunukin muna yung juicy fruit mo? <laughs> Pwede, pwede idikit mo sa kurtina.
La laway, laway daw yun, laway.
Laway. Ano yung sa ginano niya? Solid na. Sumolid na. Naging sapot na sa bunganga. Sa tagal niya di nagsalita doon, nagkasapot sa bunganga.
Oh my God.
Tapos, ang haba.
Oh my God.
Kaya pala, kaya pala may bula dito sa gilid. Ah.
Yes.
Okay, go, Jenny.
Ah, ano nga po ulit yung question?
Paano mo masasabi na yung interaction, eh hindi na siya just a friendly interaction. May harot, may
Harutan na.
May
something.
May landi na.
landi na. Oo.
Oo.
Well, una pa lang naman po kapag ano, nag-approach sa'yo yung isang tao, alam mo na yon.
Ano ba kinakain
Kapag,
Paano nga?
mo?
Paano nga? Paano mo malalaman na hindi siya harot, na hindi na siya just friendly?
ano po, ah,
Ano yung mga signs na parang hindi na to?
Ano mo na yung inunguya mo?
well, kapag,
Ulam nyo kagabi yan, ngayon mo lang nasungkit sa ngipin mo, no?
well, kapag ano,
Ngayon, ngayon lang nakuha.
Kagabi pa yan eh. Kagabi niya pa ginaganon.
Ngayon lang nakuha eh.
Ay, yung makuha. Eh, ngayon nakuha niya. Ay,
Sayang, sayang naman.
tama ni rin.
tapos, kaya nga malungkot, sabi niya, kagabi matamis to eh.
Ano? Ano yung signs?
Ayun nga po, kapag isa, isa yun, pag nag-approach sa'yo, ano, yung pag tinitigan ka, yung sobrang lagkit.
Pag tinitigan ka,
Huh?
Oo.
Dahil <laughs>
tinitigan ka na lang, sis.
Isa, isa na po yun.
Shut up eh.
kagabi.
Ay,
Nalito ko naman dyan.
Mamaya gagano ka na.
Oh, kaya nga hindi ako dumiretso.
Papasok sa T V.
<laughs> Papasok na naman ako sa screen.
So, so sa titig, pag iba na yung titig ng isang tao.
Yes po, tsaka kung paano kanya kausapin.
Okay.
Yan.
Kunyari si, si Ann.
Oo.
Ay, hindi.
Yan, yan.
May, ah, sige. Kunya, paano yung, tignan mo si Ann, nagkukwentuhan lang kayong walang mali siya.
Po.
Anong po?
Ang hirap eh.
Ayan, magkwentuhan lang kayo ng walang mali. Ay, meron agad.
Nakakastan. <laughs>
Um, sige, si ano na lang. Si Ogie.
Sino, sino?
Alik, di, Ogie.
Ayan, may mali, may mali siya.
Bet na bet niya yan! Si Ogie.
Walang mali siya yan, ha?
Paano yung lakad?
Johnny.
Napakalandi mo.
I'm in a movie.
Yes po.
<laughs> Kwentuhan kayo ni Johnny. Tignan mo, ay ni Johnny, si ni Ogie, kwentuhan kayo, tapos tignan mo siya sa mata. Yung kaswal lang.
Yes po.
Ano na, Johnny?
Ah, bakit naman po ganyan ka umasta?
Ha?
Bakit naman po ganyan ka umasta sa akin?
Eh kasi <laughs> I'm in a movie nga, di ba? Kunwari nasa movie tayo.
Paano yung may harot? Paano yung may, may something to? Hindi to ba sa chika?
Kapag may something naman po, alam niyo naman po yung sa, sa titig niya, kung, ma, kung
Paano nga? Patingin.
Ikaw ang haharot sa
mahaplos-haplos.
Patingin, patingin.
akin.
Huh? Eh,
Dapat ito yung... Doon ka nga humarap para makita ka. Ayan. Di,
Oh, ayan.
Paano yung tingin mong may harot?
Hello, Kuya Ogie.
Para namang nanay ako.
Hindi naman harot yung ganyan. Parang pangangailangan yung nakita ko. <laughs> Hindi siya harot.
Sustento. <laughs>
Kagipitan, ganon.
Ano ba kailangan mo, Johnny?
Pagkamara, pagkamaralita, ganon.
Ah, pa, yung sa mga haplos niya po, mga ganun. Tapos ano, tapos kung paano ka niya kausapin.
May haplos.
Yes po.
Salamat, Johnny. <laughs> Salamat.
Ay, meron ka pang isa.
Oh, sa
Ayun
Ay, dito ba?
Baka
naman po.
titig daw.
kailangan. M C, anong paano daw nagkakaiba?
Yung harot sa being just friendly.
Um, para sa akin po, magkaiba po, ang panghaharot po, consistent na po siya masyado sa'yo.
Paano?
Yung tipong araw-araw ko chinachat na, kumain ka na ba? Good morning.
Oh.
Ah.
Ito
Consistent.
At bilang lalaki naman po, sa kapwa ko lalaki, malalaman ko maharot na yung lalaki kapag alam ko yung tingin niya, alam ko yung galaw niya, at yung haplos, yung way, yung way ng paghawak niya ng kamay sa part ng babae, doon ko po malalaman kapag alam kong, ah, ito, maharot to.
pala yun.
Paano ka nanghaharot, M C? Kunyari sa bar, may babaeng nakatingin sa'yo. Paano ginagawa mo? Di ba may mga, meron kayong mga gestures?
Oh, papakyut. Pwede papakyut.
Paano?
Yung parang yung mga, kunyari mga ganyan.
Oo! Ah, pumaporma.
Tama, tama. Ba't nangungulangot?
Papakyu.
Pumipitik ka.
Ayaw ko titig.
Oo.
Pumipitik ka.
Tapos sasabihin niya, pag tinamaan ka, akin ka. <laughs>
Pag dumikit to, akin.
Pag naging nunal mo to, akin ka.
Oo. Pag dumikit sa ito, green flag ka.
<laughs> Gusto, gusto mo maging green flag, ah?
Ang bababoy!
Guys, i-green flag natin to. Meron, may, meron ka bang ginagawa pag, ah, ito, aatake ka?
Kapag may nakita po akong girl na bet ko, um, una, lalapitan ko lang siya. Kunyari, sumasayaw-sayaw lang po ako konti. Palapit pa.
Paano?
Paano yung sayo? Paano yung sayo?
Paano? Paano?
Oh.
Diyos ko, masasampal ka niya tsaka madedemanda ka. Hindi kayo magkakilala. Lumapit ka lang sa babae. Oo. Made, sila, mabablatter ka sa gagawin mo. Napakabastos mo dahil.
Mahirap yun pag yun, binahay mo.
Oo.
Yung pala yung talent niya eh.
Oo. Oo.
Ganun na ba ang kabataan ngayon?
Pag nabahuan ka, akin ka.
Tapos, hindi niya alam, nasa library siya.
Oh. Bong, pakita mo yung tamang sayaw. Pag, pag aatake.
Ayan.
Kunyari kay Ogie, Ogie. Nasa bar siya, sumasayaw si Ogie, tapos tatabihan mo.
Hey! Hey!
Ayan, tapos sasabi, tapos sasabihin sa'yo ni Bong, tip naman dyan. Konting tip naman dyan. Bay- bayaran ng Meralco ngayon.
Kapos kasi ako ngayon.
<laughs> Si Kiro.
Hello po.
Ano yung difference ng harot sa just friendly?
Ah, Yung sa akin po kasi, ah, yung maharot po, like, ah, may, may paghawak na po, may physical gestures na po, like, uh, haplusin, ah, paggagawa po ng mga assignments, may dangle on time moments. Tapos pagka kunyari, magkatabi sa, so sa binting library, kunyari magka-group po sa thesis, ah, like, hinahawi-hawi pa po yung buhok, mga ganun pong bagay. Na, hin- na hindi naman po dapat gawin kasi nga hindi naman sila.
Oo.
Ah.
Ang sweet naman, no?
Nahawi
yung buhok, ano?
Parang nakakakilig yun.
Mas ka pumunta ng library?
Bakit ganun?
Uy, pero
Oras ka pupunta ng library?
Oh, ganun ba?
Pag may kailangan kang libro, sabihin mo lang.
Ayan!
Sasampalin ko din.
Hindi.
Talaga ba?
Simple lang yun.
Paano ba? Paano ba gagawin?
Oo.
Yeah, yeah, yeah.
Hi, Vice.
Oh, yeah.
Ah, hi, Chang. Dito ka pala.
Ayan!
Pa- parang sirado ang ginagawa mo dyan.
Hindi kasi parang may dumi ka lang sa...
Hinihipan mo eh.
Ha?
Gusto ko lang tanggalin yung buhok sa ano.
Ah, huwag mo tanggalin yung buhok, please.
Hindi yung dumi. May dumi ka sa
Isa, isasanla ko sa'yo nanay ko. Huwag mo lang tanggalin yung buhok ko, please.
May dumi ka sa buhok kasi.
Ha?
May dumi, tatanggalin ko lang.
Ano?
Ay, naman.
Ano ka ba? Ay!
Ay!
Sandali lang.
Hindi makatayo na solo.
Sakit sa to!
Hindi makatayo na solo.
Aray, pinilit ko gawing graceful.
Kaya pala bagal.
Pinilit ko gawing graceful. Pero
Tumunog pa eh.
Kita-kita ko talaga yung mukha niya. Sabi niya,
May effort, eh.
Ang sakit! Anyway.
Giginig.
So, yun. So, you would know, ah, bakit? Pag naging forty-eight ka, sana makaano ka, ha?
Hirap siya.
So, ayun. Base sa mga narinig mo sa sagot nila, sino dun yung nagkaroon ng magandang epekto sa'yo nung narinig mo at bibigyan mo ng green flag?
Kay ano po, searchy number one, si Johnny.
Oh, si Johnny. Bakit?
Ah, parehas po kasi kami ng ano, parang same thought po kami. Ako din po, sa tingin din po ako bumabase kapag nakikipag-flirt po yung guy or wala namang ibig sabihin.
Pag may nakikipag-flirt sa'yo na guy, how do you react?
Normal lang po. Sanay na po ako eh.
Oh. Ganda mo din, no? Bagay talaga kayo. Eh.
Tatawa si
Pati kayo magbalik.
<laughs> Sanay na.
Sanay na.
Pero hindi ka, may mga nagpa-flirt na na-offend ka.
Madaming beses na po.
Anong ginagawa pag na-offend ka? Do you stand your ground na...
Umaalis na lang po ako, tapos dinededma ko na lang.
Ah, okay. Alright. So, congrats, Johnny. May isa ka ng green flag.
Bravo.
Salamat po.